So yun mga kati ang ating ulam for today, fried rice na pumapalo, charing. Tapos, syempre, malakasan toge natin. Ayan. Then, garlic pepper steak, pork sisig. Ay, ito pa rin pork sisig. Ito yung chicken sisig. Chicken sisig. Tapos, sinigang na baboy. Pork apritada. Tapos, pangmalakasang munggo again. It's Cat Sunday. Tapos, ang ating pakbet. So, ayan. May mga bumili na. So, ayun yung ating pangmalakasang for today. Dahil bukas kasi wala akong tinda, tsaka Tuesday. So, pahinga naman. So, Wednesday hanggang Sunday ako titinda. So, ayun ang pangmalakasan natin mga ulam for today. So,